Mga bro, balikan natin itong year nineteen ninety-six, five piso B S P series coins. Alam mo kasi merong uh, dahilan kung bakit inalis ng Numista itong taon na ito, no? Ang iniwan lang nila doon sa record ay itong nineteen ninety-six na merong mint mark. Yan, itong ating hawak, no? Ipakikita ko muna sa inyo, no? Ayan. Sa mga baguhan, yan po yung mint mark na tinatawag, baybayin script. Makikita nyo yan kapag ang isang uh, coins ay ginawa dito sa Pilipinas or ginawa ng B S P or Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ang tinutukoy ko po dito, no, ay yung uh, walang mint mark or ginawa sa Canada or R C M, no? Royal Canadian Mint. Kasi alam nyo, maaaring ang uh, mga numismatiko dito sa Pilipinas ay uh, naniniwala na yung mga nakita, uh, yung mga nineteen ninety-six na walang mint mark or yung nakita nila ay uh, may posibilidad na man-made kasi napakadali pong alisin yan eh. Lalong-lalo na dun sa mga mahilig mag-altered ng barya. Di ba, nababago nga nila yung taon sa mga barya, eh yung pa kayang aalisin lang yung mint mark. Mas less effort yun para sa kanila, no? Kaya uh, nag-iingat sila na siguro uh, sila ay naniniwala na yung mga nineteen ninety-six na walang mint mark ay gawa lang ng mga tao or man-made. Di ba? Tapos ay ipagbibili. Kasi dati merong record yung nineteen ninety-six without mint mark sa Numista. Eh. Kung titignan dati, meron po yung record. Ngayon, tingnan natin sa kasalukuyan. Ano? Ito yung record, ito yung updated nineteen ninety-five to twenty seventeen. Ayan, nineteen ninety-five. Ayan, kung makikita nyo dito mga bro, ayan, nineteen ninety-five eh, no? Ah, tapos nineteen ninety-six, ninety-seven, dalawa yung ninety-seven. Ayan. Bakit? Kamo? Kasi yung nineteen ninety-seven na yan ay, uh, unahin muna natin pala yung nineteen ninety-five, no? Reverse one. Yung nineteen ninety-five dito, yung larawan dito na in-upload ay walang mint mark. <clears throat> Itong mga nineteen ninety-five ay lahat yan ay R C M o gawa sa Canada, no? Kaya dito naman sa nineteen ninety-six dati naniniwala sila na may R C M eh. Pero ngayon wala na eh, no? Ganoon naman sa nineteen ninety-seven, uh, dalawa. Ibig sabihin na naniniwala sila na merong mint mark at walang mint mark talaga sa nineteen ninety-seven, no? Kasi talagang uh, marami tayong makikita sa nineteen ninety-seven na walang mint mark, talagang legit, uh, hindi binura. Kasi sa nineteen ninety-six, yung iba dun, may mga nakita rin ako na walang mint mark pero halatadong binura eh.
Mga ka-hunters, ah, no? Ngayon naman sa nineteen ninety-eight, ah, tuloy na rin natin, no? Ah, dalawa. Ibig sabihin nito, merong uh, mint mark at merong mayroong wala or yung without mint mark. Yung uh, without mint mark dito sa nineteen ninety-eight ay, uh, I mean, uh, yung nineteen ninety-eight dito sa nineteen ninety-eight ay yun po yung naman ang mahirap mahanap, yung may mint mark sa nineteen ninety-eight. Ha? Okay. So, sa nineteen ninety-six, talagang uh, naniniwala nga ang mga miyembro dito sa Numista na wala. Kaya lang, uh, dito naman sa grupo natin, meron tayong kasama. Ayan, galing ito kay Bro Meds Buisan in nineteen ninety-six eh. Hindi na nga lang maganda ang kondisyon. Tignan nyo, nineteen ninety-six. Ayan. Meron ba siyang mint mark o wala? Mukhang wala eh, no? Ayan, yung nakikita nyo, isusum muna natin para makita nyo. Ayan siya, wala siyang mint mark sa tingin ko eh. Yung nakikita nyo na yan, hindi po mint mark yan. Damage lang. Ayan. Diyan kasi dapat makikita yung mint mark. No? So, medyo alanganin lang tayo dito. Mukha ngang walang mint mark ito. Kaya lang dapat makahan tayo ng nineteen ninety-six. Yung maganda kondisyon na at least mga extremely fine condition lang eh. Kung talagang walang mint mark yun, makikita nyo kung uh, sadya bang inalis or hindi. No, kaya keep hunting lang kayo kasi baka nga meron. Pero dapat mag-iingat na lang kasi. Kaya inalis ng Numista yan kasi naniniwala sila na puro gawa lang or man-made yung walang mint mark eh.